Wow.
Ito ang IKEA Festival Center Dubai. Kami ay napunta dito upang bumili ng lagyanan ng mga paninda na gagamitin sa events. Ang aming binili ay ang blue bag ng IKEA. Bumili kami ng 6 na piraso para sa lagyanan ng mga damit na inihahanda sa darating na events. Sobrang napakalaki pala ng IKEA Festival Center na halos hindi kayo magkakitaan kapag nagkahiwalay kayo sa lugar na ito. Nakikita niyo ba ang lahat ng mga nakadisplay sa likod ko? Yan ay ang mga home decorations, mga table, mga chairs, mga iba-ibang gamit sa bahay na pwedeng i-assemble. Kaya kung gusto niyo mamili ng gamit sa bahay, punta lang kayo sa IKEA. Marami silang branches sa UAE at isa na nga itong IKEA sa Festival Center. Meron din silang mga outdoor furnitures, mga iba-ibang klase ng rugs, meron pang sala, meron pang kwarto para sa kitchen, at meron din mga gamit sa kusina, kawali, kaldero, plato, mga platong babasagin, mga baso, mga kutsara, sandok, tinidor, lahat-lahat na dito makikita ninyo sa IKEA. At mga gamit din sa kwarto katulad ng mga blanket na ginagamit para sa pagtulog, mga bedsheet, mga unan, mga iba-ibang curtain din na pwede mong gamitin sa kwarto, sa kitchen, at sa sala.
Oh my God.
Tara, ipapakita ko sa inyo, samahan niyo ko sa ating IKEA dito sa Dubai. Ipapakita ko pa sa inyo ang lahat ng mga gamit dito. Tara mga kabayan, pasyal tayo ulit. Nakikita niyo ba yung mga nakikita ko? Dito ay makikita natin lahat ang iba-ibang klase ng mga gamit sa bahay. Ayan, may mga lamesa, may mga partner na mga upuan. Ayan, napakaganda lahat ng mga gamit. Wala ka nang maitutulak, kabigin. Kaya sa mga kabayan natin dyan, hindi lang naman para sa mga kabayan, sa mga lahat ng mga nationalities, na gustong bumili rito sa IKEA, punta na kayo. Dahil dito ay mabibili ninyo lahat ng gusto ninyo. Makikita niyo lahat ng iba-ibang klaseng furnitures, appliances. Kaya tara na mga kabayan, pasyal na kayo sa IKEA Festival Center.